Ito. Dalangin ko po pong tapat ang Diyos sa lahat ng kanyang mga pangako. At the best pag siya po ang nagplano. Dahil sa panahon po ng pandemic, isa po ako sa mga hindi nawala ng trabaho. Ganon din po ang aking mga kapatid. During pandemic din po ay tinamaan ako ng COVID nineteen. Lahat po ng sintomas ay naranasan ko. Mataas na lagnat, sipon, matinding ubo, wala pong pang-amoy at panglasa. Naging mahirap po sa akin ang process ng aking healing dahil wala po akong kasama that time dahil nasa, pro- nasa province na po ang aking buong pamilya. Mahirap man po sa akin dahil mag-isa lamang po ako. Hindi, naging, naging sandata ko po ang dasal. Ang dasal ko na lang po kay Yahweh El Shaddai ay gabayan ako at bigyan po ako ng healing. Dahil sabi ko po, si Yahweh El Shaddai po ang aking doktor. And praise God po, gumaling po ako at nakarecover kaagad. One and a half month po nang bumalik na po ang panlasa at pangamoy ko. Kaya ibinabalik ko po ang lahat ng papuri't pasasalamat sa ating Yahweh El Shaddai. To God be the glory.
Kailangan mo yung trabaho. Which is yun po yung unang-unang sabak ko sa trabaho na marami akong naririnig. And so far, nalagpasan ko po yun sa tulong ni Lord. And nung time na gumive up ako, sabi ko kay Lord na hindi ko na po talaga kaya yung treatment sa akin. And dun, dun ko po na-realize na after po nung nag-give up po ako sa trabaho na yon, nilid po ako ni Lord dun sa trabaho na alam niyang ma-appreciate ako at mas mag-grow po ako. At dun ko po nakita yung suporta, katulad po ngayon na nagpaalam po ako sa boss ko, ang sabi niya pa po agad sa akin is, go Dar, sabi niya, maganda yan, go push mo yan. Sabi niya, magandang pag, pagbabalik mo yan. Kasi po, nung dun po sa first job ko, nahiwalay po talaga ako kay Lord. Na dati pong naging lectors dito po sa gawain ni El Shaddai tuwing Tuesday. And then, yung mga nag-O J T din po kami sa D W X I, nawala po sa akin yung, yung ganong, ano po, yung ganong practice na po sa amin na tuwing after school, ang duty po namin is ang maging lectors and commentators po. So yun po yung pinagpapasalamat ko kay Lord na muli po kaming nakabalik dito at nagpapasalamat po ako sa trabaho na binigay niya po na nag-lead po sa akin para po muling makapunta at maging bahagi po ulit ng gawain po.
To God be the glory.
More closer to God.
Purihin, purihin ang Panginoon.
Amen.
Kong Michael, Sister Belen at sa buong pong ninyong pamilya. Pinagka, pinagpalang gabi rin po sa inyo, brothers and sisters, at sa lahat po ng nakakarinig ng boses ko sa lahat ng sulok ng mundo. Ako nga po pala si Sister Cheska Janelle T. Dominguez, nagtapos ng Bachelor of Secondary Education, major in English sa College of Divine Wisdom, Batch twenty twenty-three. Isa rin po akong lingkod na mananayaw ni Yahweh El Shaddai sa P F C C Lamp. Hayaan niyo pong simulan ko ang aking patotoo nung ako po ay uh, bata pa lamang. Um, isa po akong El Shaddai baby at um, taong two thousand eight, uh, sinasama na po kami ni Papa at Mama sa gawain para dumalo, uh, mag-attend po. At doon ko po nakilala na um, pwede po akong mag-serve sa pamamagitan ng pagsayaw kasi sobra pong pangarap ko yung um, sumayaw sa, sa harapan, sa gitna, kasi nakikita ko po yung mga dancers dati na parang ang gaganda ng mga costume nila, yung kulay po ng mga damit na sinusuot nila, parang gusto ko rin po suotin at gusto ko rin pong uh, pumunta dito sa harapan nang wala pong kamuwang-muwang. Kasi sa murang edad po, sa uh, eight years old pa lang po, parang um, wala akong maisip na dahilan kung bakit gusto ko bang mag-serve, gusto ko bang, kung bakit gusto ko pong sumayaw. Um, palagi po kaming sinasama nila mama at papa noon at uh, napagdesisyonan na, napagdesisyonan po nga po nila na sa isali ako at mag-join po sa dancing ministry na ako po yung nagsimula sa P F C C Lamp. Um, um, lahat po ng ginagawa ko, simula po ng pagsali ko po, ay parang naging routine na lang. Bahay, school, um, gawain para po sumayaw. Kasama ko po yung kapatid kong panganay na si Carla Joy T. Dominguez na um, dati rin pong mag-aaral ng College of Divine Wisdom at taong pong two thousand twenty po ay pumanaw sa uh, isang karamdaman. Uh, masasabi ko pong itong um, yung pagpanaw po ng aking ate ang naging, um, naging nagbigay po talaga ng pagsubok sa amin, kadiliman po pang, sa aming pamilya. Simple lang po ang buhay namin noon, masaya po kaming um, nagsiserve, uma-attend, pero nung nagdaan po yung pagsubok na yon nung pandemic, doon po talaga nasukat yung pananampalataya namin. At masasabi ko po na totoo po talagang walang lingkod na um, Ng Diyos na kanyang pinabayaan. Dadaan ka man sa pagsubok, pero huhubugin ka nito. Ito yung magpapalago sa'yo. At naranasan po namin yon nung nawala si ate kasi po yung mga gumagamit po si Lord ng mga instrumento niya para bigkisin kami, yakapin po kami sa pag aming pagdadalamhati. At doon ko po nasubok na totoo pong buhay siya, na nagliliwanag siya sa buhay ng bawat isa sa puso namin at dala-dala po yung kaliwanagan niya hanggang ngayon. Um, gusto ko pong gamitin yung pagkakataon na to na maghikayat din na sa inyo po, kung may mga apo po kayo, um, kapatid, mga batang maliliit po, mga pinsan, kapitbahay, um, akay, hikayatin po natin sila sa pagdalo, sa pag-attend, kasi po, katulad ko lamang po noon na parang nangangarap na sumayaw sa gitna, nangangarap po na um, makita, makita sa harapan, pero tuloy-tuloy po yung biyaya ng Lord na doon ko po nakilala na yung pagsiserve po sa pamamagitan ko ng, sa pamamagitan ng pagsiserve ko ay mas nakilala ko siya at mas napalapit ako sa kanya. Ganon din po sana sa mga batang mahihikayat natin, sa inyo pong mga apo, kapatid, mga pamangkin. At patuloy lang po natin sila akayin sa Dancing Ministry, Youth Ministry at sa Children's Choir Ministry po. Maraming salamat po sa Panginoon sa lahat ng pagpapalang binigay niya dahil uh, kahit po sa murang edad ay nakilala ko na siya at patuloy na naniniwala na ngayon po ay isa na pong ganap na guro na nagtatrabaho sa pribadong paaralan ng Las Piñas na ang buhay po talaga ang Diyos. Hindi siya nagpapabaya sa lahat ng um, naglilingkod sa Kanya ng tapat.
Amen.
Maraming salamat po sa pagkakataon nito, Brother Mike, sa College of Divine Wisdom dahil nakilala ko pa po uh, ng lubos si Yahweh El Shaddai at kayo rin po. Maraming salamat.
Amen.
To God be the highest glory.
Praise the Lord.
According to what you I pay.
I graduated with a Bachelor of Secondary Education degree in twenty nineteen. Immediately after graduating, I took the licensure examination for teachers and I prayed that it would be my first and last take. In twenty nineteen, by the grace of the Lord, I cleared the examination and obtained my teaching license. Although I'm not practicing my course, I'm still teaching other professionals in a corporate setting, albeit in a different setup. Additionally, I am blessed to be able to fulfill my duties and responsibilities from, wo- from home without needing to go to the office. Another big blessing the Lord has given me is the opportunity to have my own business, which helps with our expenses. I pray that this business continue, continues to grow and multiply as bestowed by the Lord. Lahat ng ito ay resulta ng patuloy kong pagbibigay ng ikapo,
Amen.
Ito po ay turo sa akin ng aking nanay noong ako ay nag-aaral pa. Isang investment na hinding-hindi ka malulugi.
Amen.
Looking back, I started from humble beginnings in a small, noisy neighborhood with quite few jealous neighbors around, and now we're in a peaceful and guarded subdivision. That's why my mother's consistent response to those who's asking why we haven't moved to a bigger house despite having the means is, God will provide. It turns out the Lord has a better plan for those who trust in Him.
Amen.
After po ng successful na career, binigyan din po ako ni Lord ng magandang love life. Ang dahilan ng pag-i-English ko ngayon. Hindi po kasi siya nakakaintindi ng Tagalog. Una ko po siyang inakay dito during Walk of Faith. Kahit hindi niya pa naiintindihan kung para saan iyon, sumama naman po siya sa akin. At kahit magkaiba ang aming relihiyon. Kaya po, Brother Mike, bless me and my boyfriend upang patuloy ko pa po siyang maakay dito sa gawain ito. At sa lahat ng kabataang narito, ang sikreto ng pagiging successful ay pakikinig at pagsunod sa inyong mga magulang. To God be all the glory.
Amen. Praise the Lord. Amen.
Purihin, purihin na po.
Amen. Yes. Amen, Lord. Glory to God. Isang matagumpay ng pong gawain ng Panginoon sa araw pong ito. Salamat po sa Diyos. Hallelujah. At um, <clears throat> pasensya na po kanina, medyo hindi po maayos yung signal yata sa Ambel, kaya naputol-putol po yung ano. Pero anyway, uh, salamat sa Diyos na ayos naman po at naging tuloy-tuloy na. Yeah, yung second uh, yata, yun yung second na testimony is hindi siya na, na nabuo. Kaya pasensya na. Yan, Sister Los ng Ireland, na kahit, kahit saang anniversary ay <clears throat> talagang pinupuntahan niya dahil yun ang pangako po ni Sister Luz ng Ireland. Kung siya ay makakuha ng Irish citizenship, ang ibabalik niya kay Lord ang pasasalamat sa pamagitan po ng pag-support sa lahat, lahat ng mga lugar na may mga anniversaries ay pinupuntahan po niya. Kaya napakabuti po nating Panginoon. Tapat po ating Diyos na buhay at nakuha po niya ang kanyang Irish citizenship, I think last year. Kaya since last year siya ay humahayo na sa lahat ng lugar dito sa Europa. Yeah, kaya kamakailan lang, kahapon isang two days ago, nandito siya sa London. Noong mga nakaraang linggo ay nasa Milan. Sa saan ba yun sila? Marami pong mga nag-anniversary po dito sa Europa. Kaya salamat po sa ating Diyos na buhay. Uh, kaya ko po laging inire-record itong mga patotoo kasi dito po ako sa mga testimony. Dito po ako naakay ni Yahweh El Shaddai dahil nung panahong ako po ay nagtatrabaho pa sa mga sa Pilipinas, sa factory, ay many times po na maraming pagsubok. At salamat sa Diyos, ako po ay naakay sa pakikinig ng salita ng Diyos <clears throat> sa lugar po ng Tanza, Cavite. At dito po ako naakit unang-una sa mga buhay na patotoo. Salamat, salamat sa ating Diyos na buhay, na tunay na tapat siya. Buhay po siya. At sa mga kabataan nga po na, na makakapanood sa ating video, tama po yung sinabi ni Sister, yung pinakahuli na nagpatotoo na kapag tayo ay marunong makinig sa magulang, sumunod tayo sa magulang, lalo na po uh, para sa kabutihan ng natin at para sa kaluwalhatian ng ating Diyos na Ama, sundin po natin kasi ang mga magulang wala silang hinahangad kundi ang mapabuti ang kanilang mga anak. Kaya yun po ang nais ng Diyos na marunong tayo makinig, marunong po tayo sumunod sa ating mga magulang at ipanalangin po natin ang ating mga magulang, lalo na po yung mga magulang na malakas pa sila, nag, nagtatrabaho. Ipanalangin po ninyo mga anak na ang inyong mga magulang ay bigyan pa ni Lord ng mahabang buhay, kalakasan, kalusugan, at lagi silang mga magulang laging nakikinig ng salita ng Diyos. Kasi kung ang mga magulang ay laging nakikinig po ng salita ng Diyos, dadaloy po ang kapangyarihan ng Panginoon sa kanilang buhay. Oo, sa mga magulang. And then, <clears throat> ang mga magulang na nananalangin sa mga anak ay dinirinig ng ating Panginoon. Yeah, dinirinig ng Diyos ang mga panalangin po ng ating mga magulang. Lalo na po kung ito ay nakakonekta. Kasi ito na, di ba? Sabi nga po, kamakailan lang nung ano, Sunday, yung ating gospel is, uh, He is the vine and we are the branches. Sino po yon? Ang ating Panginoon, siya ang puno at tayo ang mga sanga. <clears throat> Ang mga puno na lagi nakakonek sa sanga ay siyang namumunga. So isipin po natin kung ang ating mga magulang ay laging nakakonek sa Panginoon dahil siya po ang puno. Tiyak po ang mga anak ay magbubunga. Tayo po yon. Kaya mapalad po ang mga bata, mapalad po ang mga anak kung ang kanilang mga magulang, ibig sabihin yung nanay, tatay, ay mayroon silang koneksyon sa Diyos. Ano, papanong paraan ng, anong ibig sabihin ng connection sa Diyos is, um, siguro yung ibang mga kabataan magtatanong paano mag, paano magko-connect sa ating Panginoon. Um, Para tayo makakonect sa ating Panginoon. <clears throat> Um, lalo na po ngayon, no, isang polite reminder lang kasi mayroon po akong mga na-encounter din na yung kanilang mga anak ay hindi pa nabinyagan. Yes, uh, importante po ang mga bata na mabinyagan. Si Jesus nga po ay nabinyagan siya at the age of ano, uh, walong araw pa lang. Nabinyagan na po ang ating Panginoong Hesus. Ngayon, pag nabinyagan na po tayo, anak na po tayo ng Diyos kasi yun po ang pintuan bilang isang Kristiyano kapag tayo ay binyagan na. After po natin mabinyagan, mga bata pa, hindi pa tayo pwedeng tumanggap ng Holy Communion. So, mayroon tayong, tinuturuan po tayo ng catechism, di ba? Oo, may catechism, ano, ine-educate po tayo niyan. Ako, hindi ko matatandaan kasi bata pa. Tsaka, nung panahon na yon, nung nag-aaral ng ano, um, about kay God sa katekismo, nung bata pa, nung maliit pa, uh, hindi pa talaga nakapasok sa isip ko at sa puso. So, but salamat sa Diyos dahil uh, ngayong medyo nakakaunawa na po tayo, ay nakakapakinig po tayo ng, ng mga katuruan ng simbahan na importante po pala yon. Yeah, oh, so nakatanggap ko po ako ng First Holy Communion. Hindi ko po matandaan kung ilang taon ako noon. Pero ngayon nakikita ko yung mga tumatanggap ng First Holy Communion at sa edad ng nine years old dito, dito sa aming lugar, nine years old yon. Tapos after po niyan, mga I think kung hindi ako nagkamali, eleven o twelve years old, ay kailangan tumanggap na rin ng confirmation. So mahalaga po yon, yung makatanggap po tayo ng confirmation kasi kino-confirm po tayo na tayo ay <clears throat> Kristiyano at pinapalakas po ang ating pananampalataya, pananalig sa Diyos. At dito po nabubuksan ang ating spiritual understanding bilang anak ng Diyos. Nakikinig na po tayo ng salita ng Diyos. Sa akin pong, sa akin pong experience, noon po pag nagsisimba po ako noon, wala po akong maintindihan. Oo, sinasabi ko nga po sa aking sarili, no, sa mga nag, na sharing po namin sa Bible Reflection na ako po ay Katolikong tulog. Katolikong tulog kasi sa pag nasa simbahan, andoon nga ako sa simbahan, physically present pero mentally absent, natutulog, hindi nakikinig sa pari kasi hindi ko po maintindihan yung pari ko ano sinasabi ni Father. At masarap matulog sa simbahan, di ba? Kasi parang nare-relax-relax ka. Pero na-realize ko po yon nung ako ay dumadalo na ng gawain, nakikinig po ako, eh sorry Lord, sabi ko sa kanya, sorry kasi habang nagsasalita si Lord, tinutulugan ko lang po siya kasi hindi ko po naiintindihan. At salamat po sa ating Diyos na buhay, hindi pa po huli ang lahat kasi sa edad ko pong twenty-three noon, Ako po ay kanyang minulat. Oo, sa, da, sa kahirapan po ng buhay, maagang napalayo sa pamilya at the age of uh, sixteen, I think sixteen, dyan na ako sa Maynila eh. I think sixteen o seventeen ako nag unang birthday ko sa Maynila, seventeen, I think nineteen eighty-eight, yeah, nineteen eighty-eight. So, nahanap ko ang ating Panginoon at uh, saan, saan man may simbahan, yan, pupunta ko ng simbahan, iyak-iyak, mm, hanggang naakay po ako ni Yahweh El Shaddai sa gawain po niya. At salamat, salamat po sa ating Diyos na buhay dahil tinuruan po niya tayo. Mahalaga po talaga ang pakikinig ng salita ng Diyos, pakikinig ng mga payo sa ating mga magulang. At huwag niyo pong kalilimutan, muli po, polite reminder sa mga kabataan na ipanalangin niyo po ang inyong mga magulang. Pray for them. Ipag-pray niyo sila ng kalakasan, kalusugan. Ipag-pray niyo sila na sila ay <clears throat> marunong na lumapit sa Diyos at makinig sa Diyos at magpasakop. Kasi ko ang tatay, ang nanay po ay nagpapasakop sa Panginoon, sigurado one hundred percent ang mga anak nagpapasakop din po sa kanila. Kasi paano kahit ano mang turo mo sa mga anak, disiplina sa mga anak, kung tayo hindi nagpapadisiplina, kung ang magulang hindi nakikinig, hindi nagpapadisiplina sa, sa Panginoon, wala, baliwala yun eh. I, kumbaga, hindi yun matibay, hindi matibay yung kanilang uh, pagdala sa mga magulang. Kasi sa totoo lang, sabi nga po ng Panginoon, apart from me, you can't do nothing. Kaya lagi nating isama ang Panginoon. Isama po natin sila sa pagdisiplina sa mga bata, pagmamahal sa mga bata, at ipag-pray. Ipag-pray din ang mga anak. Yan po ang role ng mga magulang, na mahalin ang mga bata at uh, tupdin yung mga obligasyon. Oo. At higit sa lahat yung obligasyon sa Panginoon. Kaya maganda, masaya ang pamilya kapag si Kristo ang sentro sa kanilang tahanan. Yun po ang talagang, yan po ang uh, mithiin, pagamithiin ng bawat isa na isentro natin ang Panginoon. Marami po ngayon mga kabataan, minsan sumusuko sila, minsan nahirapan sila sa kanilang pag-aaral, at lalo na po pag walang-wala po yung magulang, hindi sila makapag-concentrate kasi hindi sila nakakain ng sapat. Yeah. So, naranasan ko po yun. Opo, hindi pa ako makapag-concentrate sa school kasi yung aking ano, pagkain is Um, naalala ko po noon yung, yung kanin, babalot mo sa saging. Tapos yung ulam is, alam niyo po kung anong ginamos, ginamos, yung malalaking ginamos, ilubong yun sa, sa kanin. Pagka tanghalian, luto na yung ano, yung ginamos. Yun po ang aming buhay noon. Kaya <clears throat> sinisisi ko po ang ginamos dahil ang aking mga card po every every time na ibigay po yung mga cards, ang aking ang aking mga grado ay mga puro palakol. Mm-mm. Hindi ko po yan ikinahihiya. Pero palakol man, salamat sa Diyos dahil nakilala ko ang ating Panginoon. At wala akong ibang maipagmalaki kundi ang ating Yahweh El Shaddai na aking nakilala. Kaya salamat sa Diyos. Salamat din po kay Brother Mike na tumugon sa panawagan sa gawain ito. Dahil kung hindi siya tumugon, di ko alam kung saan ang aking buhay ngayon. Kaya may kanta nga po na, nasaan kaya ako? <clears throat> Jesus, kung wala ka, di ko na malalaman kung saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako. Di alam kung saan ang tungo. Yun pong kanta na yon ang nagbigay sa akin ng inspirasyon. Kaya salamat sa Diyos. Pagpalain po tayong lahat. In Jesus' name, lahat na nanonood ay pagpalain po ng ating Diyos na buhay. Tugunin ang inyong mga kahilingan. Amen and amen in Jesus' name.